Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Coach Mike Malone kay Russell Westbrook matapos ang first game nito sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang bagong trade na pwede agad gawin ng Los Angeles Lakers. Sa kabila nga mga katrop sa pagkakabaon ng Denver Nuggets ng 0-1 sa preseason ay nananatili pa rin naman ng positibo ang pananaw ng kanilang buong kupunan. Ayon nga sa naging pahayag ng kanilang head coach na si Mike Malone, maganda rin naman nga daw po kahit papano ang ipinakitang performance ng kanilang mga starter at ng kanilang second unit, sadyang may ilang mga bagay pero naman nga silang dapat ayusin sa kanilang laro kagaya na lamang ng pagbawas sa kanilang mga kinokamit na turnover at ang kanilang rebounding. Sa simula lamang nga ay iyan na ang pinaka-pinagtutunan nila ng pansin ngayon. Sinabi rin naman nga nito na isa nga sa mga susi para mapalakas ang kanilang team ay si Russell Westbrook na nagkaroon agad ng magandang performance sa debut game nito sa kanilang team. Napakarami nga itong naitulong sa kanila especially pagdating sa pagsasalaksak sa ilalim ng basket, pagpapalakas ng pressure ng kanilang depensa at higit sa lahat pagdating sa paggawa ng plays para ma-involved ang lahat ng kanilang mga manlalaro sa kanilang opensa. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang bagong trade na pwede agad gawin ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga kakasimula pa lang ng mga laro ng Los Angeles Lakers ngayong preseason ay sunod-sunod pa rin nga ang pagsilabasan ng mga trade rumors ngayon patungkol sa kanilang team, gayong marami na nga ang nakapansin na problemado nga talaga sila sa kanilang front court especially sa kanilang center position. Sa katunayan, may lumabas na nga po ngayong isang 3-team trade scenario upang maisaayos ito kasama ang mga maponan ng Milwaukee Bucks at Brooklyn Nets. Bali, dito ay makukuha ng Milwaukee Bucks sina Dorian Finney-Smith, Day'Ron Sharpe at dalawang second-round pick. Masusungkit rin naman dito ng Brooklyn Nets sina Jared Vanderbilt, Maxwell Lewis, Pat Connaughton, isamang second-round pick at isang first-round pick swap. Habang makukuha rin naman dito ng Los Angeles Lakers si Bobby Portis Jr., na maaari nilang ipang-tandem kay Anthony Davis pagdating sa kanilang front court. Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade? E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan isa-isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.